Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Coach Steve Kerr sa magiging laban ng Team USA kontra sa Team Brazil. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga na pong pwede nang i-trade ng Los Angeles Lakers si Dalton Knecht. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng Team USA ang kanilang unang tatlong laro sa Paris Olympics ay sila na nga po dito ang top seeded ngayon sa knockout stage, kung saan kakalabanin nga po nila sa quarterfinals ang Brazil na isang beses pa lamang nanalo sa kanilang group stage sa Olympics. Kaya mukhang malaki nga po talaga ang tsansa ng Team USA na talunin nga po nila ito sa kanilang magiging bakbakan. Ngunit ayon nga po sa kanilang head coach na si Coach Steve Kerr, hindi pa naman nga na po sila dapat mag-relax dito. Sa katunayan, napansin nga po nila na napaka-physical nga na po talaga ng Brazil na maglaro since ito nga po ang number 1 offensive rebounding team ngayon sa Paris Olympics. Meron na rin naman nga na po itong napakaraming mga good shooters at mga players na todo talaga maglaro. Hindi rin naman nga na po humihinto na makipag-compete ang Brazil sa kada play, kaya kailangan nga po talaga nila na maging ready sa physicality at shooting nito upang manalo sila sa kanilang magiging laban, lalo pat alam na nga po nila na hindi ito basta-bastang susuko. Ibinulgar naman nga po ni LeBron James na napakadelikado nga na po ang Brazil sa kanilang offensive at defensive system, kaya ito nga po ang kailangang paghanda ng Team USA sa kanilang magiging bakbakan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga na po na pwede lang i-trade ng Los Angeles Lakers si Dalton Knecht. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, mismong si Paul Pierce na nga po nagsuggest na i-trade ng Lakers ang kanilang 17th overall pick rookie na si Dalton Knecht upang makagawa sila dito ng trade at makakuha ng bagong superstar ngayong offseason. Ngunit hindi rin naman nga po iyon nagawa ng Lakers ng mga nagdaang linggo since pinagbabawalan pa nga po sila ng NBA na ipamigay ito. Base nga po sa rules ng liga, pinagbabawalan nga po nila ang mga teams na i-trade agad ang kanilang mga rookie, gayong kailangan muna nga po nilang maghintay ng at least isang buwan bago nga po nila ito ipamigay sa ibang kupunan. At sa parte nga po mga katrops ni Dalton Knecht, para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, pumirma nga po ito ng rookie contract sa Lakers sa nagdaang July 4. Ibig sabihin, isang buwan na nga po nakakalipas mula na nag-sign siya sa kanilang team, kaya pwedeng pwede na nga po nila siyang i-trade at isama sa kanilang mga bubuhing trade package upang makakuha sila ng mga bagong manlalaro o superstar ngayong offseason. Kaya hawak na nga po ngayon na Rob Pelinka ang huling desisyon sa kalagay na Dalton Knecht.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.